Kung kailan sabi ko pupunta kami sa labas, lumubog na yung araw. Ano ba yan? Di ba lamig na naman sa labas? Yan o, napapalitan ko muna yung dalawa.
Oh, that's too fire.
Okay, Stewart, come tayo, change your clothes. So let's go outside. You go feed the squirrel.
No, no, no.
You want to feed the squirrel? Stewart? Palit yung damit para punta tayo sa labas. Kasi how many days now that you are not go outside?
Wait,
Make sure now that you are listening.
Uh, no.
You are not listening.
Uh, I'm not listening.
You are listening to mommy.
Uh, yes.
Yan, nakagayak na kami. At kami ay aalis. Papunta kami sa park para magpakain ng squirrel.
Hmm.
Where are you, Iris?
Mama, look at this picture. Mama, look at this picture.
Yes. What is the picture? Do not touch that one so you will not broke that, Stewart.
I want to find you over there. Mama, open it.
What's that?
Open it. Yeah.
Can I, can I taste?
Yeah. It's what the, it's, it's like watermelon
Yeah, it's like watermelon. <laughs> Okay, let's go.
with the flowers.
Tatakbuhan na naman. Mamaya, madapa na naman. Hey, Stewart.
Mama,
Okay, press the button now.
look at this. Look at this.
What's that?
Whoa. That's so cool.
Oh,
It just makes the dog.
yeah, okay. Ground floor. Ground floor. <laughs>
Down four, baby.
Ground.
Oh, baby.
Oh, ang tayo na yung bombe. Let's go, let's go.
I'm
Stewart, can you please do not do that? Yan, nakarating na kami sa park. At oh, yung mga ano ng bata, oh. Look at the kids. <laughs> Yeah, they are nursery. See?
On the phone.
Yeah, we just, we're gonna feed first the squirrel. Look at the sun. Where's the squirrel?
No, no.
There, I saw some squirrel there. In that area there.
What's that, Stewart?
I can see the tail.
Yeah, yeah, I can see the squirrel there.
I can see the body.
Yeah. Oh, namamatay na yung mga halaman, oh.
Mommy. I want to go to the park.
Yeah, we gonna feed first the squirrel and then we go in the park.
No. I want to go to the park.
My God ka talaga.
I want to go to the park.
Gangar, gargaraw mo dato yan.
I want to go to the park.
Nagkaraw mo dato yung kameran.
I want to go to the park.
Ay, sandal. Okay, you go there, Iris. I will take the video.
I want to go to the park.
<laughs> There is no kids there. See? <laughs> See, it's like that. The way you feed them. See, they are coming now. Go there. You feed them there. Ooh. <laughs> Yeah, you just give them peace. A small piece. Like that.
What's that?
Yeah. <laughs>
Oh my God. Oh, this is ah! Yes. Ah! That's scary.
Yeah.
It's like it.
This is squirrel.
Kan kanan na mo tayo. Oh, no more, ah, no more.
This is the only last one. The last one. I can't move myself.
Kan kanan mo dito ipakpakan mo.
No.
Nalaing na kita yung mga kalapatin.
Water.
Hmm. Look at your sister. Come back, come back.
Where did you go? Fly away! Oh my God!
Ayan, nako. Lagi na lang nagbabangayan kahit na andito kami sa kalsada. Nagbabangayan silang dalawa. Wala nang tigil na mag-aaway. Yes, si Stewart kasi. Nako. Sa susunod, we are not go outside, okay? I am not, <laughs> I'm not a baby anymore. I'm a kid. <laughs> I'm children. Kakatuwa naman tong si Stewart na to. You want your ice cream? Diyos ko, ang lamig-lamig, ice cream! Yan, napadaan kami sa groceries kasi wala na akong conditioner, wala, wala na rin akong lotion. Eh, ang mga balat ko nagkakar, nagkakarsang na. Nagkakarsang na yung mga balat ko. Nag-dry. Oh, your ice cream, manong. Simula pa uwi kami, wala na lang tigil ang pag-aaway niya sa kapatid nito. Grabe si Stewart kasi. Can you come here? I want to put some gel in your hair? Because you are not, you don't like to go cut your hair. Ah, come here. Ano yun lang, agap-apan. Ako man lang, tigil na nga. Ag, ag, binbin ng gaya na. Diyos ko. <laughs> Simula, umuwi kami. Diyos, hanggang ngayon. Hindi na sila natigil mag-away. Ah, Ang lamig talaga sa labas. Yung bibig ko talagang ano, <laughs> parang kumain ako ng ice cream. <laughs> Tapos yung mga balat ko parang nangangati. Nangangati sa, la- sa sobrang lamig. Grabe. Ano? You okay? <laughs> Because you have ice cream now? May nadaanan ako doon na Pinay. Yung suplada naman, ayaw naman naman sin. Nginitian ko siya eh. Ayaw naman ngumiti. Buti pa yung mga naanuhan ko kahapon. May mga Pinay din na matatanda kahapon na nadaanan na kasabay ko sa elevator. Ano sila, mga si- parang senior citizen. Senior, parang senior citizen na kasi bata, parang ano na talagang senior citizen na kasi yung matatanda na talaga sila. Tapos dyan sila sa third floor. Ang saya-saya kaya pag nakakakita ka ng kapwa Pilipino mo, kababayan mo. Pero meron naman yung iba na ang suplado, suplada. Hindi sila marunong ma- bumati, ganyan. Ayan, ako din, napakain ng ice cream. <laughs> Hmm. Oreo. Hmm, lamig.
Oreo ice cream, my favorite.
May nakita akong prutas doon. Ano kayang prutas to? Para siyang kamatis, kaya kumuha ako. Para tikman ko. Product from Kaki, sabi niya. Para siyang kamatis eh. I-try ko nga kung anong lasa. Tapos bumili ako ng talong, okra para kulang na lang ng, si- ng ano, ng sitaw para mag, ano sana ako, pakbet. Wala namang sitaw akong kita doon. Tikman nga natin to guys. Ayan oh, balatan natin kung anong lasa nito. Prutas na to. Kasi na-amaze lang ako kasi bakit para siyang kamatis. Ayan. Ano kayang lasa nito? Yan na guys, oh. Binalatan ko. Mm. Para siyang chico. Oh, para siyang chico.
Mm. Ang sarap. Parang may gatas. Parang alam niyo yung gatas na condense. Parang ganun ang lasa. Pero as in, parang chiko talaga siya. Yung ano, yung, yung lasa niya. Tapos yung ano ng, yung ma-juicy siya, juicy. Ma-juicy. <laughs> Masarap naman pala. Ngayon ko lang, ano, na, ngayon ko lang nakita doon sa, nakikita ko na siya dati. Kaso lang parang sabi ko baka hindi naman siya masarap. Hmm. Hmm. Pero lang kasi siya kamatis, oh. Masarap pala. Buti dinamihan ko yung kinuha ko. Mm. Yummy. Talaga guys, kain tayo. <laughs> Mm. Sarap naman. Nakatatlo na ako.